Hello everyone! I'm back! Andito na po at nagkita-kita na po kami nila Mamang at ang kapatid ng asawa ko at nandito na po ako, nakarating na po ako sa lugar nila. Sinundo po nila kami at ito naman po, didiretso naman po kami papunta ng sementeryo. Dadalawin ko po yung aking asawa. Ayan, nandito na po kami sa daan. Papunta daw to doon sa sementeryo. Galing na po kami sa ano, inano lang po namin yung gamit namin. Iniwan lang po namin yung, ay pinasok lang po namin yung mga dala-dala namin. Then umalis po kami. At sabi nila, pumunta muna daw kami ng sementeryo. Ayan, ito po. Mahaba-haba rin. <laughs> Nakakapagod, di ba? Wala pong pahinga. Pero okay lang, at least narating po namin at hindi po kami naligaw dito. At tama po yung sinakyan naming bus at nakarating naman po kami ng maayos. At thanks din po sa ano, sa conductor ng 5 star na sinakyan namin dahil ginaide niya po kami, na itinuro po niya sa amin kung saan po kami dapat bumaba at ano po ang sasakyan namin papunta po dito sa Tagudin, Mabini, Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa 5 star dyan, sa bus po na sinakyan po namin, sa conductor. Thank you so much sa pag-guide mo po sa amin, lalo na po na hindi po namin alam talaga na baguhan lang po kami dito sa lugar na to kasi sa tagal ko pong hindi narating at siyempre nakalimutan ko na po yung lugar at malaki po yung pinagbago dito sa Pangasinan. So, maraming maraming salamat po, sir, sa guide mo po sa amin. Thank you so much po talaga dahil mahirap po, 'di ba, na tulad namin hindi namin alam at andyan po kayo na nag-ano kung saan po kami dapat bumaba at ano po ang sasakyan namin. Thank you so much sa iyo po, sir. Ito po, balik po ako. Andito na po kami. So, hindi ko po alam kung how many minutes bago po namin marating ang ano, ang sementeryo. Pero sabi po nila Mamang, malapit lang po. Ito parang papasok na po ito papunta ng sementeryo. Ito yata, hindi ko alam. <laughs> Ah, ito na nga, ito papasok na nga siya doon sa sementeryo. Ayan, itong kanto na to. Papasok po kami dyan. So, yan. Kasi nung namatay po yung asawa ko, hindi po kasi ako nakauwi.
Magkasama po kami sa Kuwait, kaso hindi po ako nakauwi dahil nga pandemic noon. So siya lang po ang talagang pwedeng umuwi. So yung bangkay na lang po niya ang nakauwi. So hindi po ako nakauwi. Yun po yung ano namin. So ngayon lang po ulit ako nakauwi mula nung namatay siya. So ito po, papasok na po ng sementeryo. So ito na nga, hindi ko po alam kung ano to. Balik ulit ako sa inyo guys at i-ano ko, see you again guys. At ito naman, hi, hello. Ito naman po, pupunta daw kami, galing na po kami ng sementeryo. Ito na po, pupunta daw po kami ng ilog. Kasi dito po sa may sementeryo, paglabas po namin dito, mayroon daw po ilog. Doon po sila naliligo minsan, naglalaba noon, sabi ni Mamang. So ipapakita po nila sa akin yung ilog dito. Napakalinaw daw, sabi ganun nila. Kaya ipapasyal po nila ako para next time pag bakasyon ko, maliligo daw kami dito sa ilog. Kasi napakaganda daw, lalo na po pag ano, maaga, yung ganun, yung parang pagsikat ng araw. Maganda daw maligo dito. Pero malamig yun, di ba? <laughs> Ang lamig nun kasi ilog eh. Pero maganda talaga yung ilog kaysa dagat. Mas gusto ko talaga yung ilog kaysa dagat. Kasi yung dagat maalat, di ba? <laughs> Ganun naman talaga ang dagat is maalat. Kaya ito po, papasok naman po kami, papunta po ng ilog na. So tingnan po natin guys. Sa lahat po na nandito, sa mga nadaan po sa video ko, guys, pa-subscribe naman po and share my video. At sana po eh magustuhan nyo po to na kahit ito lang po. Sana subscribe nyo po ako at isusubscribe din po ko kayo guys. At pasensya na po kayo at ito po yung live ko is maiksi lang. At ito po, andito na po kami banda sa may ilog. Ito po yung lugar na to is Barangay Tagudin, Mabini, Pangasinan. So ito po, yan na po ang ilog dito sa Barangay Tagudin, Barangay Tagudin, Mabini, Pangasinan. Ayan po ang ilog dito. So yan, marami daw dito naliligo every day. So ito nga, may ano nga dito. Uy, ang ganda. Oo nga, may cottage nga dito. Oh, ito nga, tingnan nyo guys. So ayan, nandito na po tayo. Ipapasyal lang po nila ako dito, hindi po kami bababa.
Iikot lang po kami dito. Pinakita lang po nila sa akin yung ilog dito. Ayan, mayroon pong tao dito. At ayan, mayroon po talagang mga naliligo na. Ayan. Ang ganda po, guys. At saka napakalinaw yung ilog dito. Naalala ko po dati nung maliit pa ako dun sa lugar namin. Taga-Leyte po ako. Dati po may ilog po sa amin. Pero hindi ko tanda kung parang hindi ganito yung talagang malawak yung ilog dito. Doon hindi, parang maliit lang. Ito talaga ang ganda. So ngayon wala na pong ilog sa lugar namin. Puro dagat na. So ito yung Barangay Tagudin, may ilog pa sila. Ang ganda. At hindi po nawala yung ilog dito. Ayan, marami pong nandito. Ayan. Marami po nanditong tao at naliligo sila. Talagang dinudumog din ng tao dito sa ano, sa ilog na to, dito sa Barangay Tagudin, Pangasinan. Ayan. Tapos iikot lang po nila ako dito, tapos babalik na kami <laughs> papunta na sa bahay nila kasi nga daw pagod na daw ako at mula nung dumating kami kanina, binaba lang namin yung bag at dumiretso nga po kami sa sementeryo, tapos ito diretso naman po dito. Tapos mamayang hapon naman po ipapasyal nila ako sa Hundred Island. Eh kaso nga lang, hindi nga lang ako makakaligo kasi hapon na. So at wala na rin po akong time para maligo dahil nga babalik na ulit ako ng Maynila. So ilang araw lang po ako dito. So kasi mayroon lang inayos. So hindi ko po ma-enjoy. Pero at least nakadalaw po ako dito sa Pangasinan, sa sementeryo, yun sa asawa ko. So sana po pagbalik ko ulit at ma-enjoy ko po yung bakasyon ko. Ayan, maraming maraming salamat guys. At ito, pauwi na po kami. So umikot lang po kami dito sa may <laughs> ilog. Inikot lang, pinasyal lang po nila ako. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga dumadaan dito sa video ko. Sana po ay magustuhan niyo po at please subscribe my video and don't forget to share and like. Thank you so much guys, and thank you so much and have a nice day and God bless you everyone. Sana po eh nagustuhan niyo po at sana mai-share nyo at subscribe my video guys. Ito na po. Thank you so much. Andito na po kayo, pauwi na. Hanggang dito na lang guys. See you later. Thank you and God bless everyone. Thank you so much. Bye!